Magandang araw. Kailangan na yung change oil ay epektibo dahil luma na. Papunta na ako ng parking ngayon at ito po siya. Nakakumot pa.
Ano kasi yan yung thirty-seven. Ayan, thirty-nine na yan.
Okay lang?
Limitation ko, bakit binabawasan ng iba? Kasi minsan, sobra-sobra, minsan kulang. Pero pagka mga sedan, yung lalagyan mo niya, walang problema yun kahit ilahati na yun.
Ah. <laughs>
Malaking bagay yun.
At yan po mga kaibigan, change oil, tapos check ng ilaw, uh, gulong. Uh, by next week kasi uuwi kami ng probinsya. Medyo mahaba-habang bakasyon din yon. Makapagpahinga, makapag-relax din ang isip at spiritual na paniniwala. Ingat at God bless sa ating lahat. Salamat sa panonood.